Po ako naghanap ng pogi. Pero trabaho po ang hinahanap.
At trabaho.
Kasaludo.
Ang mapagpalang araw pong muli, maadong adlaw sa inyong tanan, panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo. At ere po, gaya po ng aking pang-araw-araw na inagawa, ang paghatid sa aking bunso at gayon din ang palagian kong pagbibilin sa kanya na magpakabait at mag-aral ng mabuti. At pagkatapos ng lahat ng obligasyon ko sa aking mag-iina ay tumambay ng muli ako sa opisina ng aking kaibigan na si Mayor Sali. At gaya ng dati, kwentuhan at nagbiruan na naman po kami. Ay ano, Mayor? Nakakubra ka na? Ah, nakakubra ka na. Yan ang gusto ko sa iyo. Talagang ako'y saludong-saludo talaga sa iyo pag mga ganyan. Ah, anong bait mo sa tao pagka ikay ganyan?
Sabi ko sir, binigyan ko rin ng
Nining, ako talaga saludo sa iyo yung bayaw. Pero bagang bayaw mo yung mabait din sa inyo? Mabait din. Mabait. Eh, Mayor, talagang ay nako. Dalawang kamay ang pagsaludo ko sa iyo.
Idol mo ako.
Oo, idol na idol kita. At habang kami ay nagabiruan, ay may dumating naman kaming isang bisita. Nasaan? Ay, Bonsai!
Magandang dilag.
Ikaw pala. Oh, dini ka sa Malilom. O ano yung dala mo?
Mga gamit ko po.
Gamit? Wala kang bag?
Meron po.
Ah, parang naglayas ka niyan ay. Ay, kumusta ikaw?
Ay, ayos lang po ako.
O, ay, ba't parang hindi na kita nakikita sa sabungan? Napunta ka pa ng sabungan?
Napunta pa rin po ako minsan.
O, ay, kumusta ang mga laban mo naman?
Ayun, minsan lamang ang talo. Minsan nananalo.
Ay, kalimitan ay nganga.
Opo.
Ay, ano na eh.
Bihira ako makatikim ng protein. Protein.
Pero inabigyan ka naman pag ikay nakakapagpapanalo. Inabigyan ka.
Nabigyan din.
O, parang napapansin ko dito ka na nagalagi sa amin sa Pinamalayan.
Nalilibang po ako dito sa Pinamalayan.
Maraming pogi pati dito.
Maraming pogi dito.
Hindi po ako naghanap ng pogi. Pero trabaho po ang hinahanap.
At trabaho. Ayun, kilala mo yun, kilala mo yun. Kilala mo yun.
Parang na-meet ko na po siya minsan.
Oo, ay magsasabong yun ay. Ay, pero pasaan ka ngayon?
Sa Pamana.
Pamana. Ay, siya sige, Bonsai.
Sige po.
Ingat ikaw ha.
Sir, oh, bigyan ko siya ng pang
Yan ang aming mayor, mabait talaga yan. Sige, pamasahe mo. Ha?
Ah, iyan ay punta ko dito.
Sige na. Bonsai ha? Okay. Ganyang kabait ang ating mahal na mayor, Sali. Oh. Oh, sige na.
Hi, sir. Thank you po.
Okay, sige Bonsai. Ingat ka ha. Ayun, at ako'y nagulat. Bigla siyang inabutan ng pera ni Mayor Sali. Napakabait talaga ni ring Mayor na ere. Mayor, ay talagang saludo ako sa iyo. Isipin mong abutan mo ng pang merienda si Bonsai. Ah.
Paano sir, eh, pagod na pagod na siya kalalakad. Hanap siya ng trabaho. Ay, syempre,
O tapos sasabihin mo lalaki ang hinahanap, yung pala na may trabaho.
trabaho pala.
Ay, ano ka na, Mayor?
Nagkamali ako, sir.
Ikaw ay marites ka rin ha.
Nagkamali ako.
Yun, sa mga hindi pa po nakakakilala, yung bonsai na yun po ay yung nagtrending sa Facebook. Siya po yung Binabaeng Balbasarado.